Audio Jungle. Audio Jungle.
Hindi lamang daw si Paulo Avelino ang masugid na nanliligaw kay Kim Chiu, kundi maging ang kanyang mommy. Ibinunyag ito ni Showbiz Insider Ogie Diaz na ayon sa kanyang source. Ayon sa aking source, nanliligaw daw itong si Paulo kay Kim. Chika ni Ogie sa kanyang Showbiz Update Show. Ang balita ko pa, nagpapadala pa raw ng food itong si mommy ni Paulo kay Kim Chiu. Sa ngayon ay tinitimpla pa raw ng aktres kung si Paulo na bang Mister Right Guy para sa kanya pagkatapos ng hiwalayan niya sa kapuso actor na si Xian Lim. Sabi pa ni Ogie, hindi nga naging maganda ang breakup ni Kim at Xian dahil kapag nababanggit daw sa una ang pangalan ng kanyang ex, ay naiirita ito maging ang mga kasamahan sa Showtime. Kaya naman super happy sila kapag si Paulo ang nababanggit sa show. Kinikilig pa umano dahil nga sa totoo, ay may alam talaga ang mga ito sa tunay na estado ng relasyon ngayon ng T V host actress sa aktor. At ayun na nga, kung nagustuhan mo ang showbiz news, please like, share, and subscribe!